So bali nandito nga pala kami mga idol sa Sukip, Barang, Barangay Sukip, Pioduran, Albay. At meron tayong pupunta na tatlong babae na magkakaiba yung uh, mental problem mga lodi ko.
Si Loader, mama,
Ay, di pero
Ito yung mga kasama natin, yung mga vlogger ng Pioduran. Ayan nga mga idol, simulan natin ang lakaran na maputik. Ayan kasi ma- timing maulan nung pumunta tayo dyan sa lugar na to. Ayan, ay pakaway kaway-kaway pa ang ating idol. Ayan na. Na, napakahaba nito guys, no? Kaya binoise over ko na lang mga idol kasi medyo nag-uusap-usap kami yan, kami niyan at maingay at i-voice over na lang natin. Shout out pala sa ating mga kasama dito, Derek Paluyo Vlog, Maricel Muya Pahe, at si Loader Moto, si Ma'am, at si Lynn. Ayan, si Sir Leo, shout out po sa kanila. Ayan, at ito yung kapatid nung uh, pupuntahan natin.
Ayan guys, medyo malayo-layo pala yung bahay nito.
Ayan. Ayan, mahabang lakaran mga idol ko.
Mga kasamahan natin na iba, oh, sa likod. Grabe.
Doon pa, idol.
Ayan, para sa ngalan ng pagtulong mga idol, gagawin natin to kahit malayo. Ayan. Ayan sila oh, sa ulian.
Nice.
Di ba masupok yan eh?
Yan.
Pinagkaisaan?
Sa di ng balay sa to.
Pinagkaisa niyo ako, lahat kayo nakatsinelas.
Sa di ng balay.
Ha? Sa diin?
Bombay, baba na dyan.
Sa itaas.
Ay! Kinuo ko, Lord. Nandiyan talaga siya?
Minsan lang.
Di man po siya nangasakit.
Kaya narating na po namin yung uh, aming uh, pupuntahan ng Tawang Ayan po yung aming mga
Pero mo talaga yung pag naabutan natin. Hindi na sa ate sa ate, sa ate sa loob.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa isang pamilya na uh, pinuntahan natin, no? Pero ipapakilala ko sa iyo, sa inyo muna yung kapatid nitong magiging beneficiary natin. Ayan, sa lahat ng sponsor ng Lapugo Motovlog, baka naman mga idol, sa kasi nakakaawa naman si tatay lang ang nag-aalaga dito sa kanyang mga anak, no? At sana matulungan natin kahit konti lang, mahalaga na po yan sa amin. Kaya sa lahat ng sponsor ko, thank you, thank you so much. Uh, pakita ko sa inyo si ate kung ano ang masasabi niya.
Nananawagan po ako sa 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 mga mayroong ano, mayroong May tulong dyan. Yung meron po sila, sana po matulungan din po ang mga pamilya ko para po magkaroon sila ng mga panggamit sa buhay kasi kinukulang sila sa damit, sa pagkain po, yung mga ano po nila, yung uh, kasi babae po sila, wala po silang ginagamit ng mga pang ano sa sarili nila pag nagkaroon sila ng menstruation. Kailangan po ba, kailangan po matulungan po sila. Sana po yung meron pong mabuting kalooban or magagandang loob, sana po magkaroon po, mag, matulungan po ang pamilya namin. Yun lang po masasabi ko. Salamat po.
Tatay, oh.
Hi! Hello, tatay.
Tay, daw po.
Ay,
Tay, namiss na ni Joy.
Nang tay, kumusta? Hello, tatay. Magandang araw po.
Nakakarinig siya.
Katakot man sa pigpanikan niya. Nakaya niya yung panikan. Halika na, baba ka na. May pagkain kami sa imo.
Hindi kita inimbitar ni tatay. Naglitson pala nung New Year.
Kami daw po siya dyan sa Punkaw. Hindi siya nagababa. Diyan yung balay niya. Umulan na umaraw.
Be, baba ka na. May bibigay kami, dali.
Dali, may pagkain kami. Dali na. May biskwit. Gusto mo biskwit? Dali, may biskwit kami.
Sa,
Sa puro si Salibad maulog. Ayan po si Tatay. Siya po ay nag-aasikaso. Dali na, baba ka na, be. Dali ba?
Baba ka na ta, adunon ta sa kwan. Sa si Glyza dangan si Digong. Maya mo makita? Adunon ta. Natandaan mo pa si Glyza dangan si Digong? Swakas mo? Adunon ta, baba ka na dyan.
Sa loob. Yung isa doon sa kabila, yung kwarto pinag. Hindi. Para pa pinagawa namin ng kwarto dyan ah, sa
Bye, dali kita.
Noy.
Ang gawa na si Ate Salve. Yan ang kanya. Ah, ano, project mga idol. Mga mga kanya.
Ay, sabi na ito, oh. Ja. Ay. Sabi na ito. Ay, ba? Ah. Pala. Madali ka sa di. Ba, pag gano'n. Dito na pinadama ng babae.
Tatay, kumusta?
Tay! Namiss ka ni Joy. Namiss ka ni Joy.
Kumusta na?
Pinanap ka ni Joy.
Sir, sir. Bali tatlo sila.
Oo.
Namiss ka ni Joy.
Yan yung dalawa, yung isa yun si Ate Ami sa loob.
Ayun, bali dalawa po sila. Ano po ba yan na ano? Yung simula nung pagkabata nila, ano?
Parang hindi kasi si Salve, nung iniwan daw ng asawa, na-depress.
Ah,
Pero, oo. Tapos yun din, ganun din si ate yung nasa likod.
Ayun, na-depress.
Tapos ito, hindi ko alam kung ano yung ano yung history.
Bigyan niyo ng biskwit dito.
Bigyan mo na, ay, siya na si ano?
Marunong pa kayo mag-luto ng gulay.
Ate, kumusta ka na dyan, ate? Ah, hindi siya nakakausap.
Tatawan ta pag.
Ito talaga yung libangan ng mga
Janel, pagkat ako pagkaan taon ko si ano.
Laba, nakakapaglaba din po kayo. Yung mga gawain bahay, nakakapag, nagagawa niyo pa po?
Ito yung pinakapanganay. Si ate.